Hey there, travel buddies! Good morning! So it's been a while and ngayon we're heading north again. Papunta tayo ngayon sa San Fernando and nag-book tayo doon ng Airbnb. So today is a special day dahil <laughs> ngayon ay aking birthday!
Birthday!
Ayan. So hindi lang naman yung reason bakit tayo mag-stay doon kasi meron din kaming event na pupuntahan bukas, which is kasal ng kaibigan namin si Nori at saka si M.
Happy birthday!
So ngayon, nag-book kami ng unit sa Azure North through Airbnb. So, check natin kung okay siya, kung marirecommend namin sa inyo if ever na kailangan nyong mapag-stayan overnight pag magpupunta kayo ng Pampanga. Ngayon din natin bibinyagan ng bago nating camera, which is ang bagong DJI Osmo 360 and of course, sponsored by my wife. <laughs> Thank you so much for this wonderful gift. Ayan, so sige, later update na lang namin kayo.
Happy birthday!
Thank you so much! Andito tayo ngayon guys sa Azure North dito sa may San Fernando, Pampanga. And naka-check-in tayo ngayon dito sa Monaco na tower dito sa 2012 na unit. So ito yung mga makikita natin. Mag-quick room tour lang muna tayo. So pagpasok natin dito agad, meron dyang, yan, may shoe rack para may paglalagyan yung mga sapatos nyo. And then dito sa may right side, ito na agad yung restroom or yung comfort room natin. So sobrang linis kung nakikita nyo. Yan. Meron din sila ditong huge mirror right there. Yan. Tapos merong shower there. Ayan. So may yung hallway natin dito, ito na mismo yung merong mini kitchen, merong sink, tapos kumpleto na rin ng mga utensils at saka itong electric stove kung gusto nyo magluto. Tapos meron din tayo ditong mga mirror. Yan. So, and ito yung sink. Meron ding microwave. Tapos mga condiments. Kompleto na dito. Yan. Meron ding coffee maker kapag gusto nyo mag-coffee. Then, proceed tayo dito sa may part after nitong mini kitchen. Meron ditong nook para mag-dine kung ano man yung mga niluto nyo or binili nyo sa labas. Kompleto na rin. Provided na rin yung mga spoon and fork. Pati itong mga glasses. <laughs> Ayan. Tapos, ito na yung sa bedroom area natin. Yan, as you can see guys, sobrang ganda. So, kung ano yung nakita mismo doon sa Sa account nila dun sa Airbnb, yun mismo yun nandito. So, yung sa expectation, meet na meet talaga siya. Meron ding available na PlayStation and also pwede rin mag-karaoke. Ayan. Meron sila ditong available na mic at saka itong Bluetooth speaker. Ayan, ko-connect lang dito sa TV nila na malaki. Yan. So, look. Kung gaano kaganda and gaano kalinis dito sa unit nila. And dito sa part na to, yan, meron din silang balcony. Try natin buksan sandali. Yan, ang view. Guys, ang ganda ng view dito. Not sure kung Mount Arayat yung nakikita nating mountain dyan. Yun ang alam kong mountain dito sa Pampanga, yung Mount Arayat. Ayan o, ang ganda ng view, ang ganda ng gradient niya. Ayan. Tapos dito sa baba, pag titignan natin, yan na yung NLEX. Diyan tayo galing. Tapos dito tayo nag-exit. Ayan, exit tayo dyan, paikot. Nabook pala natin tong unit na to via Airbnb and it cost 2,875 ang one day. So, 3 days and 2 nights tayo mag-i-stay dito kaya it cost 5,750. Ayan. So, kung meron din kayong pupuntahan dito somewhere near sa Pampanga, specifically dito sa San Fernando, highly recommended itong unit na to. Ipa-flash na ko na lang dyan sa screen kung saan nyo sila pwede ma-access via Airbnb. At ito naman ang sample shot ng DJI Osmo 360 ng low light scenario. So today is August 22, 5:51 a.m. Para sana salubungin yung sunrise. Kaya nga lang, ito yung view natin ngayon. Yan, kung nakikita nyo, yan, napapalibutan yung buong paligid ng fog at saka wala ring araw. Yan, umaambon ngayon pero hopefully sana gumanda yung panahon mamaya dahil din sa event na pupuntahan natin, which is yung kasal ng kaibigan namin. So kumukuha lang tayo ngayon ng time-lapse gamit ang ating Osmo 360.
Tessa, I didn't recognize you. How are you? Hey there, travel buddies. Good morning and isang blessed day sa inyong lahat. <laughs> Sorry. <laughs> Natatawa ako.